Lang. So yan mga idol, for today's video, ito na nga po yung sinasabi ng ano natin. So di ba nag-AI tayo sa TikTok. So yung kinita natin sa TikTok, so itutulong natin. So may nakita na akong tutulungan natin mga idol, si Lola. So nanghihingi siya ng pera dito sa may hagdan. So nandito po siya sa Dasma. So lalapitan natin guys. So tara. Hi, Nay. Ilang taon na po kayo?
54.
Ano pong pangalan nyo?
Maria P. Toreman.
So ano pong ginagawa nyo po dito?
Nagpalimos kay pambiling gamot.
Ah, ano pong sakit nyo, Nay?
Diabetes.
Ah, may diabetes kayo. So wala po kayong mga anak?
Wala.
Mag-isa lang kayo dito. Saan po kayo banda dito sa Cavite?
Mas Marjon. Sa Kadiwa.
Kadiwa. So wala kayong kasama ngayon? Wala. Wala. So taga saan? Yung probinsya nyo po, may probinsya kayo? Ah, Cebu. Baka may mga kamag-anak kayo doon, pwede nyo pong batiin.
Ah, ay, nandun lahat.
Sa Cebu. Ano po, malabo na po mata nyo?
Ano, diabetes eh.
Ah, diabetes. Yung asawa nyo po, wala na rin. So wala na po kayong kasama sa buhay? Wala, mag-isa na lang kayo. So maghapon po kayo nandito?
Depende kapag ano, napagod na.
So kawawa naman si nanay guys. So nandito lang siya sa may hagdan. So nanghihingi po ng pambili ng gamot. So hanggang sa mapagod siya is aalis na siya. Buti na lang po is nakita natin siya ngayon dito guys. So tutulungan natin si nanay. So ito na po yung sinasabi ko, yung kita natin sa TikTok sa pagla-live natin. So itutulong natin yon. So buti na lang po nakita ka namin, Nay. Huwag na po kayong umiyak, Nay. Bakit po kayo umiiyak?
Hirap ng buhay.
Opo, ang hirap ng buhay. Wala po kayong mga pensyon, mga ganun po.
Wala naman akong pinag-aralan. Grade 3 lang ako.
Ah, grade 3 lang po yung natapos nyo. Wala po kayong mga kamag-anak?
Sa Cebu lahat.
Ah, sa Cebu. Baka may gusto po kayong batiin sa Cebu.
Huwag na, eh. Wala naman din.
So, wala rin.
Oo, mahirap din sila.
Kawawa naman.
Hayaan mo na.
So, umiiyak po si nanay guys. Nakakaawa naman po. Sa mga gusto pong tumulong guys, pwede po kayo mag-comment sa akin guys ha. So, tulungan po natin si nanay. So, nay, salamat po ah.
Salamat, maraming salamat.
Hingi po kayo ng tulong sa ano ma'am, sa mga nanonood po natin viewers.
Lahat ng nanonood, sana tulungan niyo ako. Nag-isa na lang ako sa buhay, pangbayad sa bahay. Hindi, dati sa bangketa lang ako.
Ay, naulanan ako lagi. Nagbabayad ako ngayon sa bahay, tubig, ilaw. May sakit pa ako. Sana po matulungan niyo po ako sa pang-araw-araw gamot. Hindi ka ako makabili. Dahil hindi mo naman mapipilit ang tao. Pag magbigay, salamat. Pag hindi, salamat. Hindi mo naman sila mapipilit. Kaya yung gamot ko, hindi ko mabibili halos. Hanggang kain lang.
Oh, sobrang mahal po ng mga bili. Ah, wala po kayong sariling bahay dito?
Wala. Nangupahan lang ako. Dati sa bangketa lang ako.
So, paano po yung pinambabayad nyo? Saan kayo kumukuha?
Dito sa rin sa panglilimos.
Ah, sa panglilimos, nakakaawa naman po si nanay. So, ayan guys, sa mga gusto pong tumulong kay nanay, mag-message lang po tayo sa akin po.
Kaya,
So, i-direct po natin yung kay nanay. So, dito po kayo araw-araw?
nandito ako. Kung wala ako dito, nandyan lang ako sa iskinitang yan. Sa may nyugan. Diyan ako nakaupo.
So, dito lang po si nanay makikita. So, magbibigay po kami ng konting tulong, Nay, para sa inyo, para may makain din po kayo. May mga...
Maraming maraming salamat sa iyo na napansin mo ako. Ikaw ang instrumento binigay ng Diyos para matulungan ako.
Opo, ito po yung kinikita ko sa pagtitiktok po. Nagla-live po kasi ako sa TikTok. So sabi ko sa mga viewers ko, lahat po ng kikitain ko, so itutulong ko po. So ito na po yun guys. Sana po suportahan nyo lagi yung pagla-live ko sa TikTok para mas marami pa po tayong matulungan.
Maraming maraming salamat sa inyo. Ikaw ang daan, ikaw ang nano ng Diyos para matulungan ako. Sana suportahan niyo po siya sa TikTok niyo.
Ako po si Marlon.
Suportahan niyo si Marlon sa TikTok niya para maraming maraming pong matulungan katulad kong manglilimos lang. Salamat po.
Maraming maraming salamat po. Sana pagbalik ko po dito is makita po namin kayo ulit.
Opo.
Kung may mga bibigay po ulit. So,
Kung wala ako dito, doon ako sa kabilang hagdanan.
doon po.
Dito, may hagdan dyan.
Ah, doon. Oh, kasi meron din isa doon eh.
Oo.
So, salamat po, Nay. Huwag na po kayong umiyak.
Maraming maraming salamat. Sana po suportahan niyo si Marlon po para marami pong matulungan. Masigit pa. Marami matulungan.
Salamat po. Kukunin ko lang po yung grocery natin.
Salamat. Maraming maraming salamat.
Kunting halaga lang po ito, pero sana po makatulong sa inyo, Nay, ha.
Maraming maraming salamat sa inyo. Sana po suportahan niyo si Marlon para maraming matulungan po.
Salamat po. Ito po yung grocery na may kape dyan.
Salamat. Maraming salamat. God bless you.
Ito po. Thank you so much.
God bless, God bless.
Thank you po.
Maraming salamat.
Bye-bye.